Hi guys, andito tayo ngayon sa ano, sa mini market ng Manggahan dito sa tabi ng D J Mart. So ayan. Ako yung magtitinda ngayon ng ano, ako ang magtitinda ngayon ng tuyo. So ayan. Ang mura ng tuyo dito guys, tatlo isang daan, so forty-five isa. Iba-iba. Iba-ibang klase. So ayan, dito ako sa may ano. Ayan, papakita ko sa inyo yung ito naman yung sa likod ko. Ayan. Ano naman yan, kainan naman yan siya. So ayan. Papasok ka dyan, tapos kakain ka. Tapos ito naman yung pwesto ng kapatid ko dito. Yung prutasan niya. Tapos ayan naman yung batang makulit. <laughs> Ayan guys. Grabe talaga yung mga pimples ko. Mm. Nag-anuhan na naman, nagsibulan na naman. Tindera ng tuyo for today's video. Habang nag-aantay ako ng customer, ayan. Ano muna, gawa muna tayo ng content para may mai-upload tayo. So, guys. Ito guys, ano to eh? Espada na tuyo. Espada. Espada. So, ayan. Tapos, ayan, may sapsap. Ayan. Ito gusto ko dito. Sarap nito panghalo sa gulay. Ayan. Tapos ito naman, gisahin mo lang siya na may ano, kamatis, sibuyas, sili. Sarap. Lagyan muna natin dito para. So, ayan guys, ganyan yung mukha ko pag walang filter. Ang daming, ang daming pimples. Kasi hindi na naman tayo nakabili ng maintenance para sa, para sa mukha. Charot. Bili na kayong tuyo, guys. Actually, ano, may sahod na agad ako eh. Pag, pagdating ko pa lang dito, inabot niya na agad yung ano, yung sahod. Diba?
Wala pa nga akong nabebenta, may sahod na ako. Kailangan galingan natin magbenta guys para naman hindi nakakahiya. Mabawi man lang niya yung ano, mabawi man lang niya yung pinasahod niya. So, yan. Yan ang outfit check. May nakapajama tayo kasi pumunta tayo sa palengke. Yes, ang dami. Ano dito oh. Guys, nakikita niyo? Tabi siya ng kalsada, kaya talagang dagsain siya ng tao. Yan, ayan yung tabi niyan. B B Mart, B B Mart yan. Diyan kami, diyan kami umiihi guys sa dito na. Pumupunta kami, papasok kami diyan pag mag, ano, mag-poop. <laughs> Tapos doon naman, ayun oh. Minsan maraming tao diyan kasi may mga isda yan. Ang mura ng isda diyan guys. Minsan, minsan bumibili din ako diyan. Diba? Tabi siya ng kalsada guys. Oh. Pia, wag mo ilabas yung mga damit mo, Bi. So, yun lang muna guys ang update ni Laundry Queen today. Bye!